Semi gloss na to. Ayan. Second coating. Pero hindi pa siya finish. Hindi pa siya top coat. Tignan nyo. Kita mo yun? <laughs> Pag ganyan gumawa yung pintor, ang laking pakinabang. Kasi hindi ka na magpapaulit-ulit. Hindi man siya one hundred percent na patag. Yung parang ni-laser. Pero hindi siya alon-alon. Kasi wala namang ganun na eh. Wala namang ganun na one hundred percent patag eh. Pero merong ganito, yung maayos. Pag ganito yung trabaho, matutuwa na yung foreman mo. Pati si engineer matutuwa na yun kapag ganito. Huwag kayong maniniwala yung picture-picture. Ayan. Dito kayo maniniwala. Oh. Ayan. Diyan kayo maniniwala. Para siyang duko. Pero may texture ng roller. Hindi ako makapag-sounds kanina rito maigi. Hindi ako makapagpakinig ng kwento. Ayan oh. Ginagamit ni Doraemon yan kanina. Okay nang ina, ang ingay sobra. Break time na. Tama na. Naglolokohan lang tayo.
Sabi ko kasi, sabi ko na